Skelly Skelly at Tonny Abad. Mark Monares at Gerald Barbacena. Ricjun Aguilar at Bernard Laxa. Bilang Marjorie, Mika Mendez. Bilang Zach, Rudolph Rupert Lo. Bilang Diego, Juan Paulo Calma. Bilang Lorelai, Joni McNab. Bilang Yayabel, Alpie Ragmac. Bilang alternate ni Yayabel, Abet Raz. Bilang Ricky La, Dante Balboa. Bilang alternate ni Dre, Alfe Alabastro. At bilang Dre, Paul Jake Paule. Muli, Ang mga aktor ng Ang Baklang Nangarap Maging Ricky Lee.
Na at sa bumubuo ng Ang Baklang Nangarap Maging Ricky Lee. Maraming maraming salamat po sa oras na nilaan nyo para panoorin kami. Nais namin pasalamatan kayong lahat, lalo na si Mayora Rhea Ynares and Carlos Diane Ynares and Mayor Sister ng Binangonan Rizal. Maraming salamat tayo. <laughs> Nakarating po kayo dito. Salamat ng marami. Si Steph Arago, Kimberly Reyes, Harlene Rivera, Ruel Sulpendo. At saka yung mga kaibigan natin sa press na narito ngayon. Ay, si Andres Brasas pala dito. Asan si Andres? Hi, Andres. Kaibigan natin sa media, si Dondon Sermino from Abante. Morly Alinio from DZRH. Roldan Castro from Abante Tonight. Gerry Olea from PEP. MJ Felipe ng TV Patrol at saka MJ Marfori ng TV5. In behalf of FilmAna, alam namin nabitin kayo kasi meron po itong grand twist. Meron pa siyang isang eksena that would wrap up everything na mapapanood nyo when you come back and watch again. So yung isang pasabog na eksena yun, yun ang bubuo sa ating play na ikaapat na bahagi o tinatawag natin na epilogue. So yung nangyari kanina ay finale for the third part. So meron tayong aabangan na fourth part na plot twist. Again, maraming salamat at bago po mang lahat, open po ang Baklang Nangarap Maging Ricky Lee para sa show buy and sa block buying ng ticket. So we have April, November, what April? Paano ako na po? Lumipad sa April. November 15 and 28. Parang ako yung umarte, di ba? Natawa nito. So, November 15 and 22, 2 p.m., 5 p.m., and 8 p.m. Pero open din po,
Eto, first production mo ito?
Yes po.
Mm.
<laughs>
Paano ka napunta sa ganitong business, yung pagpo-production?
Actually, it's just a risk with my husband, no? Kasi parang napapansin namin, the movie industry is not that shine bright na eh. Parang kailangan namin ng something new.
Mm.
Tapos parang we're trying to have another business na
Mm. Hmm.
kasi ang lagi namin iniisip na paano ba tayo makaka-help pa sa industry, sa ibang tao, kasi there are people na kailangan ng trabaho with what happened with ABS-CBN.
Ang business niyo? Sa industry? Mm. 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 Oo, oo.
So parang kami, ano kaya yung pwede pa natin magawa to help other people?
Diyan muna ako. Sige.
So we try this kind of industry. So try natin sa movie or theater industry.
Mm.
So try namin. <laughs>
Hindi, nag-try ka na sa movies?
Wala pa po.
Wala pa. So, eto start pa lang ito na play, oo.
Yes po. Na play. First theater play.
Pero eventually, papasukin niyo rin ang pelikula?
Siguro mga short films po, short clips.
Hmm, okey.
Parang meron kaming na-try na short clips na parang pinaproduce din sa amin. Pero hindi pa siya, naka-storage pa siya eh. Hindi pa po namin siya pinapalabas.
Mm. So, nung inoffer sa'yo yung material, anong naging reaction mo?
It's nice, tsaka it's an honor po, no? Kasi Ricky Lee is our national artist.
Mm. Oo.
So parang noong una pa nga, kinakabahan ako kasi papayag ba? <laughs> Papayag po ba si national artist na gamitin yung name?
Hmm. Rick oo, na pangalan niya sa
Pero nung binasa ko po kasi yung script, parang it's more than just the, ano eh, yung concept itself, parang wow, it's something new. Hindi siya yung usual na ganun.
Mm. Oo.
<laughs>
Pero daring siya, eh.
Daring siya, pero yung the story, it's breakthrough.
Okey lang sa'yo yun? Ah, okey.
<laughs> Ano po ako eh, hindi ko siya tinitignan na sexy, sexy or something. I see this as an art.
Mm, mm.
Parang, di ba po, hindi naman pag nakakita ka ng figurines ay mga designs ni BenCab, parang di mo naman iisipin na nakakadiri. <laughs> Di ba?
Oo, ah, hindi siya nakakadiri, okey.
Hindi. Hindi ko naman siya nakikita na ew, ganon.
Oo, oo.
Parang nakikita ko kung na it's a form of art. Pero this way, it's a different <laughs> way. Kasi live eh.
Mm. Oo, oo.
Ganon. So parang let's break the stigma. <laughs>
Mm, so aware ka na merong mga hubaran, may nudity.
Yes. Actually, ang worry ko nun dati, parang sabi ko, hala, hindi naman yan, hindi kasi yan yung personality ko.
Oo.
<laughs> Pero, yung kung nung pinakita, ay nung nag-rehearse na sila, sabi ko, wow, ang galing. Kasi paano nila nagagawa na malaswa, ay, na sexy yung ginagawa nila, pero hindi malaswa.
Scene pero hindi malaswa. Okey.
Parang iba pala talaga siya pag ang gumagawa yung mga artist tsaka yung passion nila ginagawa into art.
Pero ano, after this of course sabi mo gagawa ka ng mga pelikula na rin eventually kung mabibigyan ng chance.
Siguro po, ngayon, ang tina-target namin kasi po is more on theaters.
Ah, theater muna.
Theater muna, theater play. Kasi ano po, as we break through, we want to also give others a breakthrough.
Oo. At mm.
Kasi yung sabi ko nga po lagi sa kanila, yung platform namin, bago. Tapos, bago siya, pero gusto ko din magbigay ng chance dun sa iba na opportunity kasi hindi naman lahat nabibigyan ng opportunity.
Mm. Sa iba magkaroon ng Oo.
So, ang point ko po, as we break through, let's also give others a breakthrough.
Anong pangalan ng production?
It's La FilmAna.
La Phil La Film, ah.
La Film Ana. So, because it's my <laughs> film. Sabi ko nga lagi sa, it's my film.
Ah, oo.
Pero hindi po. La FilmAna means La Film of Santa Ana. Our surname is Santa Ana.
Hmm, oo, okey maganda naman, oo.
So, La FilmAna. <laughs> La FilmAna Media po.
Pero sino pang gusto mong ipag-produce? Kung mabibigyan ng chance siyempre lahat naman nagsisimula sa mababa, sa maliit, pero kung mabibigyan ng chance na malaki, sino?
Mas, naku, wala pa po akong idea dun sa malalaki.
Oo.
Kasi ang fino-focus ko po talaga, yung para po bang ano, yung nag-start kami sa ganito.
Mm.
So, yung gusto ko yung makasama yung nagsa-start din. Tapos pag nakikita namin na sila hindi naman.
Hmm. So, mga bago rin talaga ang gusto mo.
Kasi para pong, ano, parang I want to be part of an inspiration to other people na nagbigay ng chance.
Mm.
Diba pag sumikat na siya, naging part kami ng pagsikat niya. So parang ganun po yung
Pero prior to production, anong business niyo muna?
Our business is an accounting firm. My husband po is an accountant.
Hmm.
So, <laughs> more, maano talaga siya, ma business-minded talaga siya.
Oo.
Tapos ako naman po, more into marketing.
Marketing
So, nung, actually, more, ano na po, eh, automotive sales nga po ako eh. More on automotives talaga yung ano ko.
Hmm.
Pero, sabi ko nga, it's, ano, it's new. Parang new, new, new business, new genre, new, new everything is new. So, parang ako, oh, sige, let's break through.
So, may line up na, ng mga After this meron agad, oo.
<laughs> Opo, may alam ko po may kasunod na after nito. Pinag-uusapan na din po namin nila Direk Bong, nila Sir Abet.
Hmm.
So, yun.
Pero mahal ba yung ganito?
<laughs>
Bilang first time producer, sa tingin mo?
Hindi lang po yun yung ina-expect.
Ah, mas
Parang hindi ko ina-expect na, okay.
Na gano'n pala kalaki.
<chuckles> Oo, na ganun kalaki. Pero yun nga po, parang grateful and thankful kasi napo-provide kami. Parang hindi namin kailangan mag-loan pa or something na ano.
Hmm, mm.
So, ano pa naman, kaya pa.
Ayan.
<laughs>
Okey, thank you.